Magandang araw mga mare. Kamusta naman ang lahat? Eto nga pala yung araw ng bagyo dito sa farm mga mare. Medyo malakas na nga yung hangin dito. Pero bago ang bagyo nga mga mare, eto yung araw na dinala namin si Utoy sa center kasi inuubo at sinisipon siya. Nag-tricycle na nga lang kami dyan mga mare kasi may gawa yung isa. Isa talaga sa responsibilidad natin yung mga ina, yung ipa-check up natin yung mga anak natin. Yung siguraduhin natin na nasa maayos ang ating mga anak. Kasi dun pa lang sa part na alam nating walang sakit yung ating mga anak, sobrang laking blessing na yun para sa atin. Kaya pala sabi ng mga matatanda, enjoy niyo yung pagiging bata. Kasi pag nagkaasawa at nagkaanak ka na, hindi mo na magagawa yung mga bagay na ginagawa mo. Napakadami talagang responsibilidad nating mga babae na kung ikukumpara sa mga lalaki, wala pa sa kalahati. Na andyan na nga mga mare yung siguraduhin natin walang sakit yung anak natin. Kasi pag nagkasakit yan, matik, sa atin ang sisi niyan. Yung ibang mga lalaki kasi mga mare, porket nakapag-abot na sila ng pera, akala nila okay na. Minsan kasi, kailangan din namin ng tulong nyo. Hindi lang namin masabi kasi alam namin nabubungangaan nyo kami. Sasabihin nyo na yan na nga lang yung gawain nyo, hindi nyo pa magawa ng ayos. Para sabihin ko lang, hindi lang yun yung gawain namin. Hindi nyo lang nakikita kasi nga lagi kayong wala. O kung nandito man kayo sa bahay, busy naman kayo. Busy sa cellphone, busy sa barkada, busy sa alak. Na dapat binubuhos nyo yung free time nyo sa mga anak nyo sa pakikipaglaro. Yun bang hawakan nyo lang sila saglit? Yung makapag-abid ka man lang sa sarili mo kahit konting oras lang. Napakalaking bagay na sa amin yung mga babae. Alam nyo ba yung ibang mga nanay, pagising nila sa umaga, magluluto na yan. Mag-aabid yan kasi may papasok silang estudyante. Maghahain ng pagkain, saka pa lang niya gigisingin ng mag-aama niya para kumain. Alam niyo ba pag alis niyo papunta ng trabaho, imbis na magpahinga yan, maghuhugas siya ng plato, maglilinis ng mga kalat, at hindi pa natatapos yan, titigil yan kasi umiiyak yung anak niyo. Andyan din yung habang kumakain kami, buhat natin yung anak natin kasi umiiyak nga at saka walang ibang pwedeng maghawak kundi ikaw lang. Pagdating ng tanghali, imbis na magluto kami, pagtitiisan na lang namin yung pagkain na tira ng umaga. At wag ka, may superpowers kami mga nanay. Kasi habang naglalaba kami, nakapag-alaga kami ng bata habang nagluluto pa. Kaya wag niyo sabihin na bakit kami napapagod, eh wala naman kaming ginagawa sa maghapon. Hindi niyo lang kasi nakikita kasi nga wala kayo. Kaya sa mga lalaki dyan, kayo lang yung mapapagsabihan namin ng aming mga problema. Kaya wag niyo naman sana kaming husgahan. Huwag niyo naman sabihin na wala lang kami dito sa bahay, na wala naman kaming ginagawa, na nag-aalaga lang naman kami ng bata. Ba't kami napapagod? Hoy, para sabihin ko lang, mahirap mag-alaga ng bata. Kaya payo ko lang sa lahat ng mga nanonood, mapalalaki man o babae, ito lang masasabi ko.
Huwag kang papasok sa isang relasyon na hindi ka sigurado na kaya mong panindigan ang kalalabasan nito. Hindi lahat ng lalaki responsable at hindi ko rin naman masasabi na lahat ng babae ay responsableng ina. Huwag tayong pumasok sa mundo ng pagiging magulang kung hindi pa tayo handa sa mga bagay. Kasi hindi porket nakaanak na tayo, tapos na yung obligasyon natin sa kanila. Diyan ka nagkakamali. Kasi diyan pa lang mag-uumpisa ang lahat ng sakripisyo natin sa kanila. Hindi lang dapat handa tayo sa pagbuo ng isang pamilya. Dapat kikilalanin din muna natin kung sino yung ating magiging kasama sa habang buhay. Yun bang mapapagsabihan natin ang ating problema? Yung pwede mong iyakan kapag pagod na pagod ka na. Yung imbis na pahinain niya yung loob mo, palalakasin niya. Piliin natin yung lalaking kayang intindihin yung ating ugali. Kasi hindi lahat ng lalaki kayang intindihin yung ugaling meron tayo. Kaya ang swerte mo kung may napili kang lalaki na iniintindi ka. Kasi kaming mga babae, meron kaming mga ugali na kahit sarili namin hindi namin maintindihan. Proud ako sa mga lalaki na kapag galit kaming mga babae, umiiwas. Yung imbis na patulan kami at saktan, lumalayo na lang. Saludo din ako sa mga lalaki na nakikita yung pagod namin dito sa bahay. Yung hindi puro pagkakamali mo yung nakikita niya. O siya, balik na tayo sa video. Ito yung araw na nagbudol fight kami. Mas masarap talagang kumain kapag sabay-sabay. Tapos sa dahon pa ng saging, o diba? Wala na pakialam sa camera, basta kakain ako. At ito nga mga mare, yung medyo mahina pa ang ulan. O diba? Tumba-tumba na talaga ang mga halaman. O siya, tama na ang kwentuhan mga mare. Sa susunod na video na lang ulit. Maraming salamat sa inyong panonood. Mag-iingat ang lahat. Please follow, like and share. Maraming salamat po.